Yan guys, ito po ang aming ulam ngayon, dalagang bukid. Dala po ng aking asawa, pamprito po. Ito po yung tahong na isisisig. Ilalaga po muna. Yan po yung tahong na ilaga na po. Mamaya po tatanggalin na po ng shell. At magpiprito na po ng dalagang bukid. Asawa ko po ang magpiprito. At siya na rin po ang magluluto ng tahong na sisig. Hi guys! Welcome back sa aking channel. Si Tony daw po ang magluluto ng aming tanghalian. Meron po kaming dalagang bukid at meron po kaming tahong. Yung dalagang bukid po ay kanyang ipiprito. Yung tahong naman daw po ay kanyang isisisig. Tamang-tama po, namiss ko na po yung tahong na sisig. At yan po ang ulam namin ngayong tanghalian. Ngayon po, magluluto na po ang aking asawa ng aming tanghalian. Yan guys, ito po ang aming ulam ngayon, dalagang bukid. Dala po ng aking asawa, pamprito po. Meron na pong asin yan, teternuhan po natin ng tahong na sisig.
Wow.
Ito po yung tahong na isisisig. Ilalaga po muna. Yan po yung tahong na ilaga na po. Mamaya po tatanggalin na po ng shell. At magpiprito na po ng dalagang bukid. Asawa ko po ang magpiprito. At siya na rin po ang magluluto ng tahong na sisig. Naglagay na po ng mantika sa kawali at maya-maya po magpiprito na po siya. Papainitin lang po ang kawali. Masarap yan, no? Tahong na sisig.
Yes!
Mm, ang taba ng tahong.
Matataba.
Sobrang taba.
Wow! Tingnan niyo naman po yung tahong. Mataba daw ngayon ang tahong. Yan guys, ipiniprito na po ng aking asawa ang dalagang bukid. At ngayon naman po itong ating tahong ang kanyang tatanggalan ng shell. Yan po ang kanyang isisisig. Ito lang ang ano. Ito. Yan guys, babalik na po ang pinritong isda. Ngayon naman po ay gagayatin na po ang ating nilagang tahong. Mukhang natatakam na ako dyan sa sisig mo.
Sarap to.
Anong kulay ng sibuyas na ilalagay mo?
Puti. Ayan mga idol, ginagayat natin maliliit ang ating tahong na sisig. Yan, kasi na sa amin ni Misis yan, dalawa lang naman kami.
Yan po yung isang kasarolang tahong po natin nung inilaga.
Sarap yan mga idol. Ayan. Sibuyas na puti mga idol ang gagamitin natin. Oh.
Sibuyas naman po ang hinihiwa ng aking asawa.
Sa sibuyas pa lang, ang dami na mga idol. Ayan. Tapos sili. Yan ang nagpapasarap dyan sili. Ayan. Wow. Ayan po, hanguin na po natin ang dalagang bukid at luto na. Ayan o. Ang ating dalagang bukid. Margarine ang lagay natin mga idol na panggisa para mabango ang ating sisig na tahong. Wala tayong maliit na kawali mga idol. Dito na lang sa kaserola. Damihan natin para maganda. Ayan mga idol, oh. Tapos lagay natin itong sibuyas na isang katutak. Oh. Mamaya lang sili mga idol. Ayan, oh. Napakabango. Lutuin natin ang ating sibuyas muna bago natin ilagay yung pangsisig. Napakabango. Ilagay natin mga idol ito ating tahong. Oh. Wow. Ay, bango.
Lagyan natin mga idol ang paminta. Lagyan natin ng kaunting toyo. Ayun. Yan. Konti lang. Tapos lagyan natin ng aji. Tapos itong chili powder. Konti lang. Yun. Sarap yan. Oh. Yun. Yun na. Hmm. Sarap niyan. Lagyan natin sa dito sa ating ano. Wow. Sa ating lagayan, oh. Yan, ano. Tapos lagyan natin itong sili sa ibabaw. Ayan, luto ng ating prinitong isda. Tapos itong sisig din, luto na rin. Oh.
Wow.
Ayan, magkakain na tayo. At si Missus tatawagin natin at eh, naglalaba. Siyempre, alam mo naman, Lunes, kailangan magsipag para sa linggong masipag.
Good.
Kakain na kami. Neng! Kakain na! Hmm. Sarap, sisig, na tahong. Tapos may pritong isda. Ay, sarap nito. Kain po.
Ang sarap po.
Sisig pala ang ulam na.
Mm.
Sisig na tahong.
Alam mo lang naman mayonnaise dyan, eh, no?
Mm.
Gusto mo ng mayonnaise.
Lagyan mo.
Ang galing yan. Mm. Oh.
Tama, lagyan mayonnaise. Ayan, lalagyan natin mayonnaise daw, sabi ni Missus Ako eh, kahit walang mayonnaise, okay na yan. Patanong mo sa akin yun.
Napakasarap. Lalo lalagyan pa ng mayonnaise.
Lalagyan po natin ng mayonnaise.
Tao, bang kaldero. Ayun o, may mayonnaise pa. Lalo na nasarapan tayo nito.
Kain po. Okay. Palit tayo ng kutsara.
Sarap. Yeah.
Sarap na kayo.
Ako, lalo na sarap, sarap, sarap. Nabulol-bulol na ako sarap eh.
Kain po.
Tapos may prito pang dalagang bukid. Ikaw ba naman may tindang isda eh, mabibitin ka pa sa ulam?
Kain po. Masarap po ang aming ulam ngayon.
Lunes na Lunes, napakasarap ng ulam. Isang linggo tayong masarap ng ulam nito. Kahit isda lang. Tama, makakuha ko bukas ng magandang sabawan. Meron tayo patulan yun, no?
Hmm, ito lang tayo.
Makakabukas ng... Mabili ako, no? Isda na iba. Pang-ulam. Kung wala, tilapia na lang, no?
Hmm.
Dalawang tilapia, sabawan ng patula. Tagalog, masarap nun. Ang anghang. Hindi namin nilagyan ng itlog kasi bawal sa amin itlog. Masarap pa sa lechon. Iubos talaga nga, kaya ko iubusin ko talaga yung si, ano na yun eh. Sibuyas eh. Isa sarado ko sa man ng kamatis eh, one twenty.
Hmm.
Minsan magkaroon tayo isdang sisig.
Mm.
Bangus nga, di ba? Mm.
Sabi ko ko, bumili ng tambakol, bumili ng ano, dalawang pirasong kamatis sa tindahan. Kano kamatis? Sa isang isa.
Tayo nga dati, nag-ocho pang, nag-ocho pang kamatis natin dati.
<laughs> Ang liit eh. Hmm. Kaya hindi bumili ng kamatis kanina, ang liliit, ang pangit. Baka mabulok lang sa atin eh. Madaling mabulok yung mga ganun eh. Kanin pa, may kanin pa doon.
Oo, makain talaga ako. Sisig pa lang eh. Ang sarap talaga sisig na yun.
Ang sawa no. Di, di natin naiisip yun, ano.
Ano ano?
May mayonnaise.
Mm-mm.
Okay na. Naparami kaming kain ito. Patay na naman diet. Ah, ma, minsan lang naman to. No. Ayun, ayun. Wala yan, isa pa.
Yan, okay.
Tinira ko yung isang dalagang bukid pang almusal bukas. At walang mahirap pag almusal, walang ulam.
Pag marami, pag marami tayo isda, pwede tayo mag-sisig na isda.
Hmm. Hindi ko na nakakano, no.
Mm.
Sisig na isda. Dahil marami naman tayo laging ulam eh.
Hindi, para maiba naman. Hindi laging mga paksiw. Diba?
Hmm.
Siya nga, gusto gusto ko yung ano, bangus sisig eh. Adobo to, masarap din.
Hmm, laki ng tinik oh.
Mas masarap ang sisig ng ano eh.
Mayonnaise no.
Mm-mm.
Kulang pa nga eh, walang kalamansi.
Oo nga.
<laughs> Hindi natin nalagyan ng kalamansi. Sobrang excited kumain, pati kalamansi nakalimutan na.
Sarap. Ang score ng sisig mo, number ten.
<laughs> Kung may kalamansi, baka number eleven lang.
Pinakamataas yung ten. one to ten, ten. ten ang sisig mo. Sarap.
Quality doon, ang papasarap doon sibuyas, no?
Mm. Lahat naman.
Quality sibuyas, ang dami eh.
Hindi ko na kayang ubusin ng ano, isda.
Kabakang naman yun. Tumbakin natin na.
Ayos. Pagkatapos, pagkatapos mong maglaba, itong kakainin mo tanghalian, masarap. Tanggal ng pagod. <laughs>
Taob eh, oh. Pa.
Ay, salamat po.
Taob ang sisig eh.
Kung wala tayong sausa, kung wala tayong sisig, masarap sausaw niyan, kahit kalamansi.
Wala tayong bangos.
Bangus.
Wala tayong tahong. Sarsyado ko sana.
Hindi nga, kumahal. Tuloy ko lang. Sausawan toyo at kalamansi.
Pwede sana yan. Yung sibuyas nga, mahal yun, twenty pesos na. O, ilang sibuyas, ilang kamatis na yun? Apat na yun.
Sibuyas. Ano ba sibuyas, sibuyas?
Hmm. twenty pesos yun.
Mm.
Ako sili, limang piso, twenty-five. Hmm. Kaya mo yung ulo.
Balik ko na ba?
Two hours later.
Yan guys, kakain po kami ng suha. Ano ba yan? Suhang puti. <laughs>
So, ang Tagalog.
Malamang suhang Tagalog kasi ang alam ko yung Davao Pink, di ba?
Hmm.
Suha po tayo.
Bisaya yun.
Tamis.
Ang lasa. Kami.
Suha po.
Liit lang lalaman. Ang kapal ng balat eh. Pero masarap siya, no?
Mm. Hindi siya ganun kaasim.
Habang nagbabantay po ng tindahan. Suha. Pero medyo maasim na konti. Halo.
Wala kang kasim-asim. Sabay-sabay inom ka ng tubig, mapait yan. <laughs> Pag inom ka ng tubig, mapait yung panlasa mo pag nakakain ka nito.
Oh. Wala ba si Ryan? <laughs>
Sarap. Kaya mo tindahan?
Ako, maliligo ako. Siya, ngayon, magsasarado po yung asawa ko ng tindahan. Matutulog po siya ng tanghali.
Nasa loob yung ano. Nasabit na itong ano natin ba? Naglat ka.
Ayan.
Ayos mo ito tayo. Mamaya ko na bayaran.
Yan. Ngayon po, tapos na po kaming mga ng suha.